Ah, mga guys. Ah, mga guys. Nasaan na ang bago mong cellphone?
Two joints?
<laughs>
Anong two joints sinasabi nila?
Sabi ni Pacquiao, tudyo daw, tudyo.
Mga
Ano tudyo, tudyo, tudyo yan. Basta sa Manny Pacquiao mo.
Nasaan na yung bago mong cellphone?
Kung ano-ano lang sinasabi.
Di ba naman yung ba't?
Tudyo, tudyo daw. Sabi ni Manny Pacquiao.
Pati ba si Pacquiao eh, no?
Kung ano lang yan si Manny Pacquiao na
Talo si Pacquiao, no? Talo?
Ano?
<laughs> Kala niya, um, oh, kala niya mape, kahit mapera siya, panalo siya palagi.
magbuboxing na nga lang eh. Ngayon eh.
Pati si Kuan, si si Mayor Isko naman ang ating mayor, ano?
Phillip Salvador, oh. Willie sa Kaniguro din nakuha.
Ta talo din yun.
Putang ina ninyo. Di ba nagsabi siya?
Si Willie.
Eh, hindi, si ano, oo, nagsabi siya, oo, mga putang ina ninyo.
Ah, si Philip, tapos na eleksyon? Tapos ay Salvador yan.
Tapos si Willie naman, tanga na, yung matanda. Yung matanda, <laughs> ah, tinakbo ni Willie. Sabi na yung iba, yung ano, nagpa-picture-picture, nung matanda na yung lalapit. Ayaw, ayaw niya na.
Ayun na, tumakbo, umalis na.
Oo, hindi niya alam, naka-video, naka-video pala siya, oh.
<laughs> Naka-video pala.
Oo.
Pero be, sa sunod,
Yan, mga guys.
papaputol ko yung daliri ko kung manalo ka.